Istorya Tagalog Horror Stories.
Maaga akong nagising ngayon dahil sa mga tao na bumabagabag sa akin. Si Aling Dina at Angie ang kasama ko rito sa loob ng kubo. Katabi ko ngayon si Angie. Sa sahig kami nakahiga ngayon at may latag na banig. Tumayo ako at napatigil matapos na mapansin na wala si Aling Dina. Sinipat ko pa si Angie na tulog na tulog talaga. Tumayo ako at pumunta sa pintuan. Hindi ito nakalak kaya binuksan ko ito para silipin ang labas. Medyo maliwanag na rin ang paligid at halatang abala na rin ang iba. Niyakap ko ang sarili ko dahil sa lamig ng hangin na sumasalubong bago ako lumabas. Biglang may nagsalita sa aking likuran at agad akong napatingin sa likuran ko nang sabihin niyang maaga pa daw masyado. Si Chan Chan. Nakangiti akong bumati kay Chan Chan ng magandang umaga at agad itong lumapit sa akin at iniligay sa balikat ko ang balabal na suot niya kanina. Inakbayan pa ako ni Chan Chan at lumakad kami papunta doon sa may upuan na gawa sa kawayan. Habang naglalakad kami, napansin ko si Marlo habang nag-aayos ng mga kahoy na nasibak nila. Nakatingin siya sa amin ni Chan Chan ngayon. Agad naman akong tumaliwas ng tingin matapos kaming makarating sa upuan at nasaktuhan pang katapat ng kinauupuan namin si Marlo na ngayon ay nakatingin sa ginagawa niya. Nagtanong ako kay Chan Chan kung kailan pa niya nalaman. Mukhang alam naman niya kung ano ang ibig kong sabihin. Sumagot siya ng matagal na raw bago pa daw ako dumating at nasabi na raw sa kanya ni Lola Esdang ang lahat. Sabay yakap ni Chan Chan sa akin na sinagot ko rin ng yakap. Matapos namin kumawala ay humiga ako sa balikat nito habang nakakapit sa braso niya.
Sinabi ko kay Chan Chan ang salitang thank you. Kahit ano ang katangahan ko, palagi siyang nandyan para sa akin. Kahit anong nangyayari sa akin ay palagi silang nandyan sa tabi ko, kaya hindi ko na rin makuhang magalit pa sa kanila. Sinabi ni Chan Chan na parehas daw sila ni Gino na matagal na itong alam, kahit daw si Marlo ay alam na ito. Matapos niya itong sabihin ay napatingin ako kay Marlo na abala pa rin sa ginagawa niya. Ibig sabihin, simula pa lang noon ay alam na niya ang lahat. Kaya pala nandoon siya noong panahon na akala ko ay mayroong party. Ibig sabihin pala ay matagal na nilang alam ang buong pagkatao ko. Pero bakit noong tinanong ko siya kung ano ang alam niya ay hindi siya nagsalita? Pinaliwanag sa akin ni Chan Chan na hindi daw sinabi sa akin ang lahat dahil sa kagustuhan ni Lola Esdang. Ayaw daw nilang masira ang mga plano nila noon. Napaangat ako ng tingin kay Chan Chan. Nagtanong ako kung ano ang plano. Sinabi niya sa akin na sa lugar daw na ito kami titira. Ayaw nila daw na magmahal ako dahil baka may maging balakid sa misyong dapat ko daw gampanan. Ngunit nagbago ito matapos ko daw mahalin si Marlo. Pagpapaliwanag sa akin ni Chan Chan. Dagdag pa niya, sila din daw ang dahilan kung bakit kami nagkakilala ni Marlo. Ayaw daw sana nila, kaso daw si Marlo. Nanatili pa rin akong nakatingin kay Chan Chan habang inaantay ang iba pa niyang sasabihin. Pagpapatuloy ni Chan Chan, si Marlo daw kasi ay matagal na akong gusto. Simula pa lang daw noong palagi nilang pinag-uusapan ang tungkol sa akin kung ano daw ang kailangan kong gawin. Kahit na daw hindi pa ako nakikita sa personal ni Marlo. Ilang beses na raw akong nakita ni Marlo sa picture na pinapakita ni Angie sa kanila. Simula daw noon ay atat na atat na daw si Marlo na makita ako. Kaya daw walang pinalampas na oras si Marlo noong nalaman niyang nandito na ako. Alam daw niya ang lahat. Alam daw niya na bawal akong magmahal, pero makulit daw talaga si Marlo. Halos gusto kong magsisigaw sa sobrang kilig natapos niya itong sabihin, pero dapat manatili akong kalmado lang para naman hindi halata.
Napatingin ako kay Marlo na seryosong nakatingin sa amin. Ibig palang sabihin, matagal na akong gusto ni Marlo. Pero bakit hindi man lang niya sinabi sa akin? Sinabi pa ni Chan Chan, noong gabi daw na dapat na itatakas ako ni Marlo, siya daw ang kasama niya noon. Dito daw dapat ako dadalhin ni Marlo, pero daw mukhang nag-away kami. Huwag na lang daw akong maingay na sinabi sa akin ito ni Chan Chan. Baka daw kasi ay awayin siya ni Marlo. Sabay pa kaming natawa matapos niya itong sabihin. Nagtatawanan kaming nakatingin kay Marlo. Mukhang naiinis nga si Marlo dahil baka akala niya na pinag-uusapan namin siya. Pero totoo naman talaga na pinag-uusapan namin siya. Sabay kaming napatigil at napatingin kay Gino nang sabihin nito na kumain daw muna kami. Pumunta na rin kami sa kubo at ginising na si Angie na tululaway pa kung matulog. Masarap ang mga pagkain dito. Ang mga kababaihan ang nagluluto at talagang napakasarap. Sana ako din ay magaling magluto. Adobong manok ang ulam namin ngayon. May mga alagang hayop din kasi sila sa lugar na ito at maraming mga tanim. Apat kaming magkakasama ngayon, si Chan Chan, Gino, Angie at ako. Napapatawa na ulit ako ni Gino sa mga baduy na joke nito. Medyo napanatag na rin kasi ang loob ko dahil nga nakabalik na ng Biringan City sila Lola. Nalulungkot man ako dahil sa pagkamiss ko sa kanila, pero inaalalayan naman ako ng mga kaibigan ko. Nagtampo si Angie dahil siya ang huling nakaalam tungkol sa pagkatao ko. Pero agad din naman itong nasuyo ni Gino. Naikwento na rin nila ang lahat ng ginawa nila para sa akin at sa misyong gagawin ko. Pero hindi pa rin talaga nila maiwas ang panunukso nila sa akin kay Marlo. Kahit wala rito yung tao, puro siya ang bukang bibig ng mga kasama ko. Hindi naman talaga nawala ang pagmamahal ko kay Marlo. Siguro nainis ako sa kanya noon sa mga sinabi niya sa akin. Pero naiintindihan ko na rin naman ang dahilan niya. Ewan ko ba, ganoon lang ata talaga kalakas ang tama ko sa taong iyon. Matapos ang tawanan at kwentuhan namin, ay tinawag kami ni Aling Dina dahil may simpleng kasiyahan daw ngayon.
Nalalapit na kasi ang pagbubukas ng portal kaya gusto nilang magkaroon ng kaunting salo-salo. First time ko lang din makapunta sa ganitong kasiyahan kaya talagang nakakatuwa. May isang mahabang lamesa sa gitna na nilagyan ng mga dahon ng saging. Nakalapag dito ang kanin na pinatungan ng mga ulam. Hindi ko pa natry ang ganito pero napapanood ko ito sa T V. Sabay-sabay kaming kumain at nakakamay. Hindi ako marunong kumain ng nakakamay pero tinuruan ako ni Chan Chan na katabi ko ngayon. Sa kabilang gilid ko si Gino na katabi ni Angie. Nasa tapat ko naman si Marlo pero nanatili pa rin kaming walang pansinan. Katabi niya ngayon yung babae. Tanya ata ang pangalan niya, nakalimutan ko na rin. Habang kumakain kami, sumusulyap-sulyap ako sa kanila na mukhang enjoy na enjoy sila kumain. Tumitingin pa yung babae sa kanya habang kumakain na tila gustong pati si Marlo ay ulamin niya. Sumama ang tingin ko sa kanila at gigil na gigil kong hinila yung isang isda pero mukhang napahigpit ata kaya natusok ako ng tinik. Agad akong napasigaw dahil sa sakit. Titignan ko sana ang kamay ko pero naunahan ako ni Marlo. Nagulat ako sa tanong ni Marlo kung ayos lang daw ba ako. Medyo O A siya sa part na ito pero hindi ko maikakaila na matapos niyang hawakan ng kamay ko at tignan kung may sugat ba o wala ay nakaramdam ako ng ilang maninipis na kuryente na dumadaloy sa mga ugat ko. Nanatili siyang nakahawak sa kamay ko habang ako ay nakatitig sa kanya na hindi alam kung ngunguyain ko ba ang pagkain na nasa bibig ko o lulunukin ko na lang. Napatigil kami matapos ang matagal naming pagtititigan nang madinig ang boses ni Eleazar. Agad kaming napatingin sa mga kasabay namin na ngayon ay nakatingin sa aming dalawa. As in, lahat sila ay nakatingin sa amin na para silang nanonood ng teleserye at nag-aabang ng susunod na mangyayari. Matapos ko maunawaan ang lahat ng nangyayari ay agad kong hinila ang kamay ko. Napayuko naman si Marlo at muling bumaling sa pagkain.
Bumulong ako kay Chan Chan na busog na ako at saan ba maghuhugas ng kamay. Itinuro niya naman ako doon sa isang balon. Lumakad na ako papunta doon. Ilang segundo rin akong nakatingin dahil hindi ko alam kung paano ito gamitin. Ngayon lang kasi ako nakakita ng ganito at hindi ko alam kung paano ako kukuha ng tubig mula sa ibaba. Ayoko naman na makaistorbo sa kanila dahil mukhang dinadama nila ang pagkain. Bigla na lang may nagsalita na hindi daw aakyat ang tubig pataas kung titignan ko lang. Halos mapatalo naman ako sa gulat matapos kong madinig ang boses ng isang lalaki mula sa likuran ko. Hindi ko na kailangan pang tignan kung sino ito dahil kilalang kilala ko kung kaninong boses iyon. Lumakad ito palapit sa akin at may kinuha sa isang gilid. May mahabang kawayan at sa dulo nito ay may nakataling balde na hindi ganoon kalakihan. Ito ang ginamit niya para makakuha ng tubig na ilalagay sa baldeng nasa harapan ko. Nanatili akong nakatingin sa kanya habang ginagawa ito at hindi ko maiwasang mapangiti. Napatanong tuloy siya kung bakit daw ako ganito makangiti. Agad ko naman binawi ang ngiti matapos nitong punahin. Yumuko ako sa balde at inilubog ang kamay ko para hugasan na. Maya-maya ay umupo rin siya at inilublob ang kanyang kamay. Aalisin ko na sana ang kamay ko matapos kong maramdaman ang paghigit niya mula sa tubig. Nakasawsaw ang mga kamay namin pareho sa tubig. Mahigpit niya itong hawak habang ako ay pilit na iniiwasan ang tingin niyang kanina pa ako tinutunaw. Gusto kong magsalita o magreklamo sa kanina pa niyang ginagawa pero hindi ko kaya. Ayoko siyang pigilan sa ginagawa niya. Hindi na muling nakapagsalita si Marlo nang biglang may sumawsaw sa balde. Sabay kaming napatingin at agad kaming napaatras at mabilis na nagbitaw ang mga kamay namin na kanina pa magkahawak. Bakit kasi bigla-bigla namang nakisawsaw itong si Eleazar? Umirap ako at agad na umalis doon. Nagtungo na lang ako kila Chan Chan at mukhang tapos na rin silang maghugas ng kamay. Dinala nila ako sa isang parang maliit na entablado. Mukha atang may kantahang magaganap ngayon. Umupo kami sa ikatlong hilera. May mga upuan kasi rito na pahaba at gawa rin ito sa kawayan.
Muli kong ibinaling ang paningin ko sa harapan. May drum set doon pero gawa sa lata at plastic ng container. Medyo naastigan lang ako dahil nakaisip sila ng ganitong paraan para libangin ang sarili nila. Masaya pala rito na sa mga simpleng tao mo makikita na kahit anong mangyari ay makakahanap sila ng paraan para maging masaya. Nakakatuwa lang talaga isipin kung gaano sila kagaling para lumikha ng ganito. Matapos makapunta ang lahat at nakaayos ng upo ay umakyat na yung isang lalaki at pumuwesto roon sa may drum set. May isa pang upuan sa harap at mukhang doon uupo ang kakanta sa oras na ito. Apat kaming nakaupo sa isang hilera. Katabi ko si Chan Chan at Angie. Si Gino naman ay sa dulo katabi ni Angie. Maya-maya pa ay dumating na ang kakanta na bitbit ang gitara. Nanlaki ang mga mata ko sa gulat. Kumakanta pala si Marlo. Nanatili akong tulala sa kanya habang busy siya sa pagtingin ng gitara niya. Agad naman nagbago ang mood ko matapos madinig ang sigaw ni Tanya na chini-cheer up si Marlo. Ngayon ay nasa harapan na siya ni Marlo. Pero kailangan ko mag-enjoy kaya ibinaling ko na lang kay Marlo ang paningin ko. Agad naman na kumakawala ng malakas na tibok ang puso ko matapos itong ngumiti sa akin. Ngayon ay tanaw na tanaw ko ang dimple nito na kay tagal ko nang hindi nakikita. Mas maaliwalas ang mukha niya ngayon at hindi ko na maikakaila ang gwapo niyang mukha. Pilit ko namang itinatago ang mga ngiti ko matapos ang panunukso sa akin ni Angie na kanina pa raw akong nakangiti kay Marlo. Hindi ko namalayan na nadala na ako ni Marlo ng mga pamatay niyang ngiti. Nanggatong naman si Chan Chan at sinabing nararamdaman daw niyang uulan daw ngayon ng mga puso. Mahina ko namang siniko si Chan Chan para tumigil. Muli kaming nag-focus sa harap at nagsimula na silang tumugtog. Ngayon, hindi ko na napigilan ang pagngiti ko. Napakalamig ng boses ni Marlo. Ngayon ko lang siya nadinig na kumanta, pero ang masasabi ko, grabe. Kung sa tawag ng tanghalan ito sasali, baka pati ang mga judges ay ma-in love sa taong ito. Wala na, ang pag-iinarte ko ay tapos na. Ang hirap maging marupok. Hindi maalis ang tingin ko kay Marlo na habang kumakanta ng Narda ay sa akin din nakafocus ang mga mata.
Para akong nasa isang movie at itong lalaking ito ang leading man ko. Parang naglalaho ang paligid at tanging siya lang at ako ang naiwan. Kahit madilim ang paligid ay nagliliwanag ito na tila may spotlight na nakatutok sa kanya. Sa bawat pagtama ng aming mga mata, nararamdaman ko ang pagwawala ng puso ko at sa mga mata nito hinahatiran ako ng kakaibang kuryente na dumadaloy sa buo kong katawan. Para akong idinuduyan sa boses nitong malaanghel. Sa pagkakataong ito, hindi ko na maikakaila o maitatago pa. Muli na naman akong nagpahulog sa kasalanang ito. Mas malakas ang loob ko ngayon kumpara noon. Kaya ko nang magpakalunod sa sumpa ng pag-ibig na ito. Kaya kong mangapa sa dilim pero hindi ko na kaya pang pigilan ang damdamin ko para sa lalaking ito. Matagal na akong baliw sa kasalanang ito. Bakit hindi ko na lang damhin? Dahil sa bawat pagpigil ko, mas lalo nitong gustong sumabog.